Ito, nagtanim lang naman ako sa paso dito sa loob ng bahay. Ngayon, mag-harvest tayo. Ito ay alukbati. Ayan guys, pangalawang harvest ko na to. 'Di ba? Oh, ang lalaki. Oh. 'Di ba? Nakita nyo guys. Oh, sobrang healthy. Pangmunggo. Kailangan kasi na ano, bawasan everyday para lumago. Tatlong puno lang to eh. Pero gusto kong tanggalan para ano siya. Oh, di ba? Meron na akong pangmunggo. Oh. Tapos tatalian ko dito ngayon. Kasi gusto kong magkaroon siya ng bunga para next year mayroon na naman akong itatanim. Ayan, kung napansin nyo, may malunggay. Ayan, yung tanim ko malunggay. Nilagay ko na dito sa loob guys, para masanay sila. Pero dito ko talaga pinatubo sa loob ito. Kala ko nga mamamatay sila pag ano, iniwan ko sa summer eh. O, ayan. Kita nyo guys, malunggay. Malunggay is life. Ayan. May snake plant. Ito, ang daming anak eh. Yan, may snake plant. Marami silang anak. Siyempre, naka ano sila, nakapaso sila. Ito, oh. Ito, medyo ano siya, nagkasakit nung ano, nagbakasyon ako. Kaya, tinatry kong isurvive. Ayan yung mga money tree. Ayan guys. They call jade. Jade tree. Ayan. And then, ito, tingnan nyo guys. Ito, unexpected. Ito, ano na siya sa akin eh. 8 years na siya sa akin. Ngayon lang siya nanganak. <laughs> Tama, 1, 2, 3. Ngayon lang siya nanganak. Pero yung anniversary namin na binili ng asawa ko, ito, dalawa.